Sawang-sawa na ang mga Ruso kay Putin.
Pamumuno. At ngayon, nagsisimula ng tumalikod sa kanya ang buong bansa.
Sa Russia, dose-dose ng mga nagpoprotesta ang inaresto matapos ang sagupaan sa mga riot police sa gitnang rehiyon ng Bashkortostan.
Sumiklab ang mga protesta laban sa gobyerno sa malayong silangang lungsod ng Khabarovsk noong Sabado. Libo-libo ang nagtipon sa isang sentrong plaza at sumigaw ng "Kahiya-hiya ang Moscow, magnanakaw si Putin at pabagsakin si
ang Tsar." Kahit unti-unting bumabagsak ang Russia sa paglipas ng mga taon, karamihan sa mga Ruso ay nanahimik na lamang sa kanilang mga pagkadismaya. Pero ngayon, nagbago na ang lahat. Lumaki na ang tensyon at nagsisimula ng magsalita ang lahat. Kabilang dito ang mga sibilyan, sundalo, at war reporter na dating matindi ang suporta sa Kremlin. Si Vladimir Putin, ang taong tila hindi matinag sa matagal na panahon, ay unti-unti nang nawawalan ng kontrol sa kapangyarihan. Dahan-dahan, dahan at tuloy-tuloy. Sa video na ito, titingnan natin kung paano ang tahimik na pagkadismaya ng mga tao ay unti-unting lumalakas at nagiging mas maingay. At susuriin natin ang maraming maliliit na pangyayari na sa huli ay nagdala sa atin sa puntong ito ng sukdulan. Naging mukha si Putin ng muling pagbangon ng Rusya sa mahabang panahon. Pagkatapos ng kaguluhan noong dekada nobenta, nang bumagsak ang Unyong Sobyet at naramdaman ng bansa ang kahihiyan, pumasok siya na may dalang pangako. Ibabalik niya ang dangal. Palalakasin niyang muli ang Rusya. At sa loob ng ilang panahon, mukhang natutupad niya ito. Siya ang matigas na tao, dating opisyal ng K G B, laging may kontrol at hindi natitinag sa harap ng kanluran. Nakikita siya ng mga tao sa telebisyon nakasakay sa kabayo, nakikipagkita sa mga pinuno ng mundo, at naniwala silang siya ang nagbubuklod sa lahat. Upang pagtibayin ito, lumago ang kanilang ekonomiya noong dalawang libong sitas. Mataas ang presyo ng langis at dumaloy ang pera. Kuminang ang mga lungsod, nabayaran ang mga pensyon, at para sa maraming Ruso, sapat na iyon. Hindi na sila masyadong nagtatanong dahil mas maganda na ang kanilang buhay kaysa dati. Si Putin ay hindi lang basta leader. Siya ang taong nagparamdam na muli ang pagiging Russia ng Russia. Patuloy na pinagtibay ni Putin ang kanyang imahe. Noong dalawang libo at labing apat nang angkinin ng Russia, ng Russia ang Crimea, tumaas ang kasikatan ni Putin. Ipinagmamalaki siya ng mga tao. Nakita nila ito bilang pagbawi ng nararapat na kanila, pagtindig laban sa kanluran, at pagpapakita sa mundo na hindi na mahina ang Russia. Ipinakita ng mga survey noon na umabot sa walumpu porsyento o mas mataas pa ang approval rating niya. Puno ng mga bandila at makabayang awitin ang mga kalsada. Hindi lang ito tungkol sa Crimea. Tungkol din ito sa muling maramdaman na sila ay mga panalo. Alam ni Putin kung paano gamitin ang pagkakataong iyon. Inilabas ng state television ang mga imahe ni Putin bilang isang matatag na leader na walang pagkakamali. Kahit nagkagulo na, tulad ng mga parusang kanluranin o mga protesta ng aktibista, binaliwala lang ito ni Putin. Mahigpit ang sistema. Ang media ay kanya.
Tapat ang mga pulis. Para sa karamihan ng mga Ruso, siya lang ang tanging pagpipilian. At ayos lang sa kanila iyon. Pero nagbago na ang pakiramdam ngayon. Ang pagmamalaki mula sa Crimea ay unti-unting naglaho. Nauubos na ang lakas at katatagan na ipinangako. Hindi na rin masyadong nagwawagayway ng bandila ang mga tao. Nakapila sila sa mga grocery store, nakamasid sa tumataas na mga presyo. Sinusuri nila ang kanilang mga bank account, iniisip kung paano mababayaran ang upa. Naririnig nila ang tungkol sa mga kamag-anak na ipinadala sa isang digmaang inaasahang matatapos sa loob ng ilang araw, ngunit tumagal na ng ilang taon. Sa madaling salita, ang mga dating makabayan na tao ay hirap na hirap na ngayon. Hindi na pinag-uusapan ng balita ang tagumpay. Pinag-uusapan na lang nila ang mga estratehikong pagbabago o pansamantalang pagkatalo. Kahit ang pinakatapat na mga taga-suporta ay nagsisimula ng magtanong. Sa bahay, habang umiinom ng tsaa, sa mahihinang boses ang mga tao nag-uusap. Anong nangyayari? Bakit ang tagal nito? Bakit parang tayo ang nagbabayad ng presyo? Kapag pinag-uusapan ang mga ganitong issue, mabilis mag-dislike ang mga Russian bot sa video para pigilan ang pagkalat nito. Kaya kung maaari, pakipindot na lang ng like at subscribe button sa ibaba. Malaking tulong talaga yon sa amin. Mahalaga kayo sa amin. Suriin natin ng mas mabuti ang digmaan sa Ukraine dahil ito ang nagsisilbing mitya sa iba pang mga issue. Nang magsimula ang pananakop noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, ipinresenta ito ng Kremlin bilang isang mabilisang espesyal na operasyong militar. Na sasakupin ang Kiev sa loob lamang ng ilang araw o linggo. Nangako ang state television ng malinis na tagumpay at maraming Ruso ang naniwala. Akala nila madali lang dadaanan ng napakalaking hukbo ng Russia ang Ukraine. Bakit nga ba hindi? Natupad ni Putin ang mga pangako niya noon, gaya ng pagsakop sa Crimea noong dalawang libo at labing apat, ngunit mahigit tatlong taon na ang lumipas mula noon. Hindi nangyari ang mabilis na panalo. Sa halip, naging mahaba at maruming labanan ang digmaan na kumain ng buhay, pera at pag-asa. Maging ang pagmarket ng digmaan ay nagpapakita ng lalim ng pagkakahiwalay. Binaha ng Russian media ang mga himpilan ng balita ng mga eksena ng mga sundalong namimigay ng kendi sa mga bata at kumakaway ng bandila mula sa mga tangke. Ngunit maraming pamilya ang nakatanggap ng malabong tawag, sinundan ng katahimikan at abiso ng pagkamatay. Ang agwat sa pagitan ng ipinapakita at ng totoong nangyayari ang nagpapalakas ng tahimik na galit. Nang makita ang desperasyon ng sitwasyon, inilunsad ni Putin ang mga plano para sa isang matinding opensiba ngayong tag-init noong Mayo ng taong ito, na layuning sakupin pa ang mas maraming lupa sa mga rehiyon ng Sumy, Kharkiv at Dnipropetrovsk ng Ukraine. May ilan pang pabulong na nagsabing itutulak pa nila hanggang Odessa bago gawing putik ng ulan sa taglagas ang mga kalsada. Mukhang magandang plano para mabago ang takbo ng laban. May mga ulat na sinasabing pinapalitan ng mga sundalong hilagang Koreano ang mga Rusong guwardiya sa hangganan upang makalipat ang mga ito sa frontline. Umaasa ang militar sa mga bagong recruit, mabibigat na sandata, at kaunting swerte para mabasag ang depensa ng Ukraine. Pero hindi talaga ganoon ang nangyayari. Magulo ang totoong sitwasyon sa lupa. At lalo nang mahirap itago kung gaano talaga nalalamangan ng Russia. Dahil sa kaguluhang ito, kaya nagsasalita na ang mga militar. At hindi sila masaya. Mga military analyst tulad ni Maxim Kalashnikov, dating sumusuporta sa digmaan. Ngayoy tinatawag ng pantasya ang opensibang ito. Ayon sa kanila, bumabagsak na ito bago pa magkaroon ng resulta. At madaling makita kung bakit nila kinukwestiyon ang rehimeng dating sinuportahan. Lahat ay nagkakagulo at ang ugat nito ay mga pagkakamali at labis na kumpiyansa. Kahit inilunsad nila ang opensibang ito, ang Air Force ng Russia, dating simbolo ng kanilang lakas, ay matagal nang nahihirapan. Nalulunod sa trabaho ang mga piloto. Malabo ang koordinasyon at napakalakas ng Ukrainian air defense. Kasabay nito, may digmaan ng mga drone. Ginagawang patibong ng Ukraine ang kalangitan. Maliliit na drone, karamihan ay gawa kamay, ay mabilis na lumilipad sa larangan ng labanan. Nagbabagsak ng pampasabog sa mga tangke, truck at sundalo. Tinatawag ito ng mga Ruso na Death Zone, isang lugar na napakadelikado na ang pag-usad dito ay parang pagpirma sa sarili mong hatol sa kamatayan. Tatlong sundalo ang pumapasok, dalawa ang namamatay. Ang nakakabalik, swerte lang kung makahanap ng trintsera. Ang mga collide bomb ng Ukraine tulad ng Asim Hammer mula sa Pransya ay mura ngunit nakamamatay. Binubutas nila ang mga posisyon ng Russia. At hindi makasabay ang air cover ng Russia. Ang mga taktikang ito ay pumapatay ng napakaraming sundalong Ruso. Ayon sa mga pagtataya ng Ukraine, mahigit tatlumpu't isang libong sundalong Ruso na ang napatay mula nang magsimula ang opensiba noong tag-init. Lahat ng mga pagkamatay na yan sa loob lang ng ilang buwan? Maiisip mo ba yon? Idagdag mo pa dyan ang tinatayang isa milyong casualty na dinanas ng Russia mula dalawang libo at dalawamput dalawa. Isang buong henerasyon ng mga kabataang lalaki yan. Wala na sila. Naabisuhan na ang mga pamilya patungkol sa kanilang mga anak at kapatid na lalaki at nauubusan na ng espasyo ang mga sementeryo. Napuno ang social media ng mga video ng mga sundalong nagmamakaawa ng supply at nagmumura sa mga walang saysay na utos, hindi para magdiwang ng tagumpay. Tulad ng unang pananakop, ang tag-init na pag-atake ng Russia ay para ipakita ang lakas, ngunit naging malaking pagkakamali ito. Dekada-dekadang libo ang mga Rusong sundalong nasawi. Para sa ano? Ilang maliliit na baryo at halos walang teritoryong nakamit? Hindi lang ito nakakalungkot.
Nakakahiya talaga ito para kay Putin. Muli na naman, nagsimula siya ng malaking digmaan na may malalaking pangako, pero nauwi lang sa malalaking pagkatalo. Ilang buwan pa lang mula nang simulan ang kampanya na pinalaki talaga ng Kremlin. Ngayon pa lang, nagtatanong na ang mga tao kahit saan, bakit pa magpapatuloy ang laban kung wala namang napapala? Iyan ang dahilan kung bakit ang opensiba ngayong tag-init ay hindi lang panibagong kabanata sa digmaan. Ito ang sandaling maaaring ipagpatuloy o simulang maghiwa-hiwalay ang lahat. Para kay Putin, hindi na ito usapin ng pag-angkin ng teritoryo. Ito ay tungkol sa pagpapatunay na ang kanyang sistemang ginawa ay tatag sa matinding pagsubok. Ang militar ay nananatiling tapat at ang ekonomiya ay kayang suportahan ang isang digmaan. Ang huling pagsubok ay mahalaga hindi lamang para sa tagumpay sa labanan, kundi pati na rin sa kanyang kinabukasan. Magiging hudyat ito na ang makinarya sa likod ng Rusya, ang pamunuan, ang mga institusyon, ang buong estruktura ay hindi na gumagana. Ito na ang magiging huling patunay ng alam na ng mga tao sa Rusya sa kanilang mga puso. Ang operasyong ito ay hindi lang militar, kundi isang takdang oras para muling makuha ang kontrol o harapin ang mga kahihinatnan ng pagkawala nito. Alam ito ng lahat sa Kremlin. Isa pang malungkot sa opensiba ngayong tag-init ay ang paraan ng pakikidigma mula simula. Ang militar ng Rusya ay naiiwan sa nakaraan. Gumagamit pa rin ng mga lumang taktika ng Soviet na hindi na epektibo laban sa makabagong estratehiya ng Ukraine. Lalong pinapalala ito ng korupsyon dahil kinukurakot ng mga opisyal ang pondo para sa kagamitan, napipilitang gumamit ang mga sundalo ng sirang gamit. Ang nepotismo ang naglalagay ng mga konektadong tao sa posisyon, hindi ang may kakayahan. May tinatawag ding meat assaults, mga grupo ng tre kwatro sundalo na hindi pa sanay ang pinapadala para sumugod sa mga trench ng Ukranya. Ang pangalan nito ay mga squad para sa pagsusulong. Ang mga lalaking ito ay itinatapon sa labanan na kulang sa maayos na sandata at walang sapat na suporta. Malaking problema rin ang kakulangan sa kagamitan tulad ng tangke. Ayon sa Oryx, nawala na ng Russia ang mahigit apat na libong modernong tangke simula nang magsimula ang digmaan, higit kalahati na ng kanilang tangke arsenal. Inilalabas na nila ang mga lumang tangke ng Cold War na T sixty-two mula isang libo siyam na raan at anim na pung na hindi makakalaban sa mga drone at misil ng Ukraine. Ito ang mga kwentong inuuwi at ikinukwento ng iilang veteranong nakabalik sa kanilang bayan. At nagiging pabulong na usapan ito ng masa tungkol sa digmaan ni Putin. Hindi tumitigil ang Ukraine. Nakakakuha sila ng mas magagandang drone, mas mabilis, mas matatalinong taktika, at mas maraming armas mula sa kanluran. Pilit ng Russia na pabagsakin ang Ukraine sa pamamagitan ng pagpapakawala ng hanggang limang daang Shahed drone gabi-gabi. Sinusubukang lamangan ang kanilang depensa. Pero matibay pa rin ang drone wall ng Ukraine na binubuo ng network ng mga sensor at jammer. Sinira nila ang mga supply line ng Rusya, pinapasabog ang mga imbakan ng gasolina at mga truck sa malayong likuran ng frontline. Mas mabilis na uubos ng Rusya ang mga drone kaysa sa kaya nilang gawin at hindi rin mura ang mga ito. Isa itong teknolohikal na paligsahan ng armas at nahuhuli na ang Rusya.
Maging ang mga pro-digmaang vlogger ay pinagtatawanan na ang mga plano ng General Staff, hudyat na malalim na ang mga problema. Hindi lang sundalo at vlogger ang apektado. Lahat ay apektado. Ramdam na ng bawat tahanan ang epekto ng digmaan na mahirap ng balewalain. Pag-usapan natin ang ekonomiya, dahil doon mabilis kumalat ang hirap. Pinapadugo ng digmaan ang Russia at ramdam na ramdam ito ng ekonomiya. Gumagastos talaga ang digmaan. Isipin mo na lang ang mga tangke, misil, sundalo, sweldo, at lahat ng kailangang pondohan sa pagitan. Noong dalawang libo at dalawampu't lima umabot sa anim punto tatlo porsyento ng gross domestic product ang gastos sa depensa, isang katlo ng buong budget. Kumpara sa ibang bansa na dalawampu porsyento lang ang ginagastos sa militar. Todo-todo ang Russia at malinaw kung bakit. Kailangan nilang panatilihing gumagana ang makinarya ng digmaan. Ngunit ang pera ay kailangang manggaling sa bulsa ng mga karaniwang mamamayan. Ang Sovereign Wealth Fund na dapat sana'y panangga sa mahihirap na panahon ay bumaba na lang sa apat na trilyong rubles, mga apatnapung bilyon. Talagang di malaki kapag nakikidigma ka para panatilihing bukas ang mga ilaw sa sarili mong bayan. Isa pang babalang senyales ang budget deficit na nirebisa sa isa punto pito porsyento ng gross domestic product, tatlong beses ng orihinal na plano. Sa madaling sabi, kulang ang pera at ito ay makikita kahit saan. Halimbawa na lang ang nangyayari sa mga tindahan at bahay. Hindi na makontrol ang inflation. Mabilis tumataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin gaya ng tinapay, gatas, at itlog. Hunyo dalawang libo at dalawampu't lima bumagsak ng limampu't limang porsyento ang bentahan ng bahay kumpara sa nakaraang taon. Di lang ordinaryong numero yan. Nangangamba na ang mga tao kaya hindi na sila bumibili ng bahay. Hindi nila alam kung may trabaho pa sila kinabukasan. Ang konstruksyon, isa sa mga pangunahing industriya ng Rusya, ay bumagsak ng dalawampu't dalawang porsyento sa mga bagong proyektong pabahay. Nararanasang nalulugi ang mga developer at nawawalan ng trabaho ang libu-libong pamilya. Nag-aalala sila kung paano babayaran ang kanilang mga bayarin. Dagdag gastos pa ang pangungutang dahil nasa dalawampu't isa porsyento ang interest rate. Isipin mo kung ano ang ibig sabihin niyan. Kung gusto mong umutang para sa kotse, bahay, o kahit maliit na negosyo, sobrang laki ng babayaran mo. Karamihan ay hindi makabayad kaya hindi sila umutang. Hindi na lumalago ang mga negosyo at nawawala na rin ang mga pamumuhunan. Ang upa ay tumaas ng mahigit tatlumpu porsyento nitong nakaraang taon. Kaya hindi na ito makontrol. Para sa maraming Ruso, iyon ang pinagkaiba ng pagkakasya ng kita at pagkakabaon sa utang. Hindi naman tumutulong ang gobyerno. Pinuputol na ang mga subsidya para sa pabahay at mga utility. Unti-unti nang nawawala ang safety net at ramdam ito ng mga tao. Hindi lamang ito mga numero sa papel, kundi totoong buhay. Pumunta sa anumang lungsod sa Rusya at maririnig mo ang mga parehong kwento. Tumataas ang presyo ng mga grocery kada linggo. At hindi lang pagkain ang apektado.
Pati mga bayarin sa kuryente at tubig ay tumataas din. Tumaas na ang presyo ng gas, kuryente, at pagpainit sa lahat ng aspeto. Sa ilang mga lugar, nagiging karaniwan na ang pagkawala ng kuryente dahil luma na ang mga pasilidad at wala ng pondo para ayusin ito. Noong Enero dalawang libo at dalawampu't lima inulat ng Ministry ng Enerhiya ng Rusya na apatnapung porsyento ng power grid ng bansa ay nangangailangan ng malalaking pagkukumpuni. Pero dahil inuubos ng digmaan ang budget, hindi natutuloy ang mga pagkukumpuni na iyon. Isipin mong subukang panatilihing mainit ang iyong bahay sa taglamig ng Siberia kapag nawawala ang kuryente ng ilang oras. Naiinis at nilalamig ang mga tao at nagsisimula na silang ituro ang pamahalaan. Isa pang indikasyon ng malubhang kalagayan ng ekonomiya ng Russia ay ang kakulangan sa sapat na serbisyong pangkalusugan. Kulang sa supply ang mga ospital. Mahirap pa hanapin ang mga pangunahing pangangailangan, lalo na sa labas ng Moscow at Saint Petersburg. Ayon sa pag-aaral ng Russian Academy of Sciences, noong dalawang libo at dalawampu't apat tatlumpu porsyento ng mga klinika sa kanayunan ang kulang sa gamot para sa mga karaniwang sakit. Kung kailangan mo ng partikular na gamot tulad ng insulin o gamot sa puso, swertehan na lang. Nagbibiyahe ng ilang oras ang mga tao patungong mas man malalaking lungsod para humanap ng botikang may sapat na supply. Para sa mga nakatatandang Ruso, isa itong bangungot. Dahil hindi nakasabay ang mga pensyon sa pagtaas ng presyo, karamihan ay tumatanggap lamang ng pensyong dalawampung libong rubles, humigit kumulang dalawang daan dolyar, bawat buwan. Sakto lang iyon para sa upa at pagkain. Lalo na kung isasama pa ang gamot. Maraming kwento sa social media tungkol sa mga pensyonadong namamalimos ng tulong o nagtitipid ng gamot para magtagal. Tumigil na sila sa pagsuporta kay Putin at nagsusumikap na lang mabuhay. Ngayon, idagdag mo pa sa mga pang-araw-araw na alalahanin ng kanilang pamumuhay ang isang bagay, ang conscription o sapilitang pagkuha sa militar. Sa Dagestan at Buryatia, lumalalim ang galit dahil sa conscription. Mahirap ang mga rehiyong ito. Pero sila pa ang pinakamaraming ipinapadalang sundalo para mamatay. Nagmartsa ang mga ina bilang protesta, humihingi ng kasagutan. Bilis kumalat ng mga video ng nagluluksang pamilya. Kahit sadyang binabalewala ng media ng estado, inakala ng Kremlin na maliit lang ang mga tinig na ito, ngunit kapag nagsalita ng sabay-sabay, lumalakas ang kanilang sigaw. Gayunpaman, nangangailangan ang digmaan ng mga sundalo at patuloy na walang awang nanghihikayat ng mga dagdag na tropa ang Kremlin. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa inutos ni Putin ang bahagyang mobilisasyon na nagpadala ng tatlong daan libong kalalakihan sa giyera. Nagdulot ito ng takot at kaguluhan dahil daan-daang libo ang tumakas palabas ng bansa, nagsiksikan sa mga paliparan at mga tawiran sa hangganan. Mula noon, hindi na tumigil ang sapilitang pagpapasundalo. Ilang buwang usap-usapan ang bagong bugso.
Nangangamba ang mga pamilya na baka ang kanilang mga anak na lalaki ang susunod. Nagtatago o lumalipat sa mga lungsod ang ilang kabataang lalaki sa mga baryo para makaiwas sa mga nagre-recruit. Ang iba naman ay sumusubok kumuha ng exemption, pero kadalasan ay kailangan ng lagay na hindi kayang bayaran ng karamihan. Ayon sa survey noong dalawang libo at dalawampu't lima ng Levada Center, animnapung porsyento ng mga Russian na may anak na lalaki sa edad ng draft ay labis na nag-aalala sa conscription. Ang takot na iyon ay bumabalot sa bawat tahanan. Ramdam din ito ng mga kabataan, pero iba ang kanilang tugon. Marami sa kanila ang gustong umalis hindi lang sa digmaan, kundi pati na rin sa Russia. Ayon sa datos ng serbisyo ng migrasyon ng Russia, tinatayang isa tatlong milyong tao ang umalis ng bansa noong dalawang libo at dalawampu't tatlo at dalawang libo at dalawampu't apat. Marami sa kanila ay mga batang edukado at may kasanayan. Karamihan ay mga programmer, inhinyero at guro. Ang mga taong kailangan ng Russia para mapanatiling umaandar ang ekonomiya ay sumusuko na. Pumupunta sila sa mga bansa tulad ng Georgia, Armenia o Turkey para makapagtrabaho ng malaya sa pangamba sa draft notice. Yung mga nananatili ay tahimik lang, pero makikita mo sa mga mukha nila. Hindi na sila nagpo-post ng mga makabayang slogan. Nagbabahagi na lang sila ng mga meme at video tungkol sa mga walang laman na tindahan at hindi gumaganang mga bagay. Ang nakikita natin ay hindi lang pag-aaklas, kundi pagsuko na rin. Napakalakas ng damdaming ito ng pagsuko na ramdam mo ang pagbabago ng mood online. Ang mga social media platform tulad ng Telegram at V K ay puno ng mga reklamo. Nagpo-post ang mga tao tungkol sa mahahabang pila sa mga automated teller machine dahil nililimitahan ng mga bangko ang pag-withdraw ng pera. Ibinabahagi nila ang mga video ng mga lokal na opisyal na nangangakong tutulong ngunit hindi tinutupad. Panoorin ang video ng lalaki mula sa maliit na bayan na may hawak na blangkong karatula bilang tahimik na protesta. Inaresto siya dahil sa umano'y iligal na gawain kahit wala namang masama. Ganyan ang kalagayan ng Russia ngayon. Mas madalas na ang ganitong uri ng tahimik na protesta. Hindi ito organisado at hindi rin sapat ang laki para tawaging isang kilusan. Pero senyales ito na sinusubukan ng mga tao ang hangganan. Hindi na sila gaanong natatakot o sobrang sawang-sawa na para mag-alala. Maging ang mga elitista ay kinakabahan na rin. Ito ang mga taong yumaman sa ilalim ni Putin. Ang mga negosyante, mga opisyal, yung mga may-ari ng malalaking mansyon, jet at yate.
Hindi sila tanga. Napapansin nila ang pag-uga ng ekonomiya. Naririnig nila ang mga hinaing ng mga tao. Marami sa kanila ay patago nang inilalabas ang kanilang pera mula sa Russia. Ipinapadala ng ilan ang kanilang mga pamilya sa ibayong dagat tulad ng Dubai at Turkey, maliban sa Moscow. Base sa survey ng Levada Center, limampu't isang porsyento ng mga Ruso ay may negatibong tingin sa mga umalis na nagpapatunay sa punto. Ang pag-alis ng mga tao ay nagdudulot ng tensyon at inisan sa pagitan ng mga naiiwan at mga may kakayahang umalis. Hindi lamang ang mga tao, kundi pati na rin ang mga bansa ay nagpapakita ng ganitong senyales. Ang mga international na kaibigan ni Putin ay lumalayo na ngayon, na para bang naramdaman nila ang pagbagsak ng rehimen ni Putin. Binabago na ng China, dating tahimik na kaalyado ng Rusya, ang kanilang tono. Patuloy bumibili ng langis mula sa Rusya ang bansa pero maingat. Walang direktang suportang militar at sabayang pagkilos. Puro katahimikan lang na nagsasaad ng maraming bagay. Iyon ang, iyon ang uri ng katahimikan na nangangahulugang mag-isa ka na pare. Hindi ito kwento ng biglaang pagrerebelde ng lahat. Nananatiling matatag ang sistema sa Rusya. Maraming pulis sa lahat ng dako at mabilis ang mga korte sa pagpaparusa sa mga lumalabag sa batas. Ayon sa O V D Info, isang grupo para sa karapatang pantao, noong dalawang libo at dalawampu't apat mahigit dalawampung libong katao ang inaresto dahil sa pagpapababa ng kredibilidad ng militar. Maaari itong mangahulugan ng kahit ano, mula sa pag-post ng anti-war messages hanggang sa pag-like lang ng maling tweet. Mahigpit ang hawak ng gobyerno at patuloy ang state television sa pagpapalabas ng parehong lumang kwento. Si Putin ang namumuno, kanluran ang kalaban at magwawagi ang Russia. Pero lumalabas na ang mga bitak at lalo na itong mahirap itago. Sa kabila ng mahigpit na kontrol ni Putin sa kanyang mga tao, nauubusan na ng opsyon ang Kremlin. Hindi sila mananalo sa digmaan ng walang himala, ngunit hindi rin sila pwedeng umurong. Pag-urong ay pagtanggap ng pagkatalo at hindi yon kayang gawin ni Putin. Ang imahe ni Putin ay nakabatay sa lakas. Ang pag-urong niya ay magmumukhang kahinaan na parang hatol ng kamatayan para sa isang leader na katulad niya sa Rusya. Ang pag-asa ay umaasang mapapagod ang kanluran at titigil ang Europa at United States sa pagpapadala ng armas sa Ukraine. Pero sa ngayon, hindi pa iyon nangyayari. Nakatuon pa rin ang NATO at hindi sumusuko ang Ukraine. Bawat buwan, lalong lumalala ang kalagayan ng Rusya. Nagsisimula nang makita ng mga tao ang totoo sa likod ng propaganda. Hanggang doon na lang ang kayang paikutin ng state television bago ito mawalan ng saysay. Kapag sinabihan kang maganda ang takbo ng digmaan, pero ang pinsan mo ay umuuwing nasa kabaong, mapapaisip ka kung sino ang nagsisinungaling. Sa kabila ng pagbagsak ng lahat sa paligid niya, ito ang dahilan kung bakit mahalaga kay Putin ang nabanggit na summer offensive. Hindi lang ito tungkol sa teritoryo, kundi pati na rin sa momentum. Kung hindi maipapakita ng Rusya ang progreso ngayon, maaaring tuluyan nilang mawalan ng kontrol sa kwento. Kapag nawala na ito, mahirap nang maibalik.
Ang mga tao ay magsisimulang magtanong. At ang mga kaalyado ay magdududa at mag-iingat. Magsisimulang bumagal ang burokrasya at unti-unting mawawalan ng direksyon ang sistema. May usapin din ng timing. Taglagas at taglamig ay may kanya-kanyang suliraning dala, gaya ng ulan, putik, problemang lohistika, kakulangan sa gasolina at budget. Kung hindi makuha ni Putin ang mga resulta bago iyon, mapipilitan siyang magdepensa kapwa sa politika at militar. Delikado kapag nagre-react ka na lang imbes na manguna dahil nagiging mahina ka. At sa isang sistemang nakabase sa imahe ng isang tao, ang kahinaan ang tanging bagay na hindi pwedeng ipakita. Sa isang survey noong dalawang libo at dalawampu't lima ng Levada Center, dalawampu't pito porsyento lang ng mga Ruso ang nagsabing lubos nilang pinagkakatiwalaan ang gobyerno, bumaba mula limampu't tatlong porsyento noong dalawang libo at dalawampu. Ito'y malaking pagbaba. Di nangangahulugang handa na silang salakayin Kremlin, ngunit nangangahulugang nabubuwag na ang sumpa. Ang nakikita natin ay hindi tungkol sa isang malaking dramatikong pag-aalsa. Hindi ito tungkol sa mga tao sa kalsada o mga tangke na pumapasok sa Moscow. Patungkol ito sa mas tahimik, ngunit kasing lakas na bagay. Unti-unti nang nawawala ang tiwala ng mga sundalo sa kanilang mga kumander. Hindi na rin nagtitiwala ang mga mamamayan sa balita. Pati ang mga elite, hindi na rin nagtitiwala sa hinaharap. Wala na talagang tiwala. Mahirap maibalik ang nawala ng tiwala. Hindi basta-basta bumabagsak ang mga sistemang tulad sa Russia. Dahan-dahan silang nabubuwag, paisa-isa, hanggang sa dumating ang araw na hindi na kayanin ng bigat. Walang nakakaalam sa eksaktong araw, pero makikita na ang mga palatandaan. Bumibigay na ang ekonomiya, palpak ang digmaan, at unti-unting lumalayo ang mga tao. Kapag ang sistemang nakasalalay sa iisang tao ay nagsimulang mabulok mula sa loob, madaling gumuho ang kabuuan nito. Sa katunayan, ang pagbagsak ay darating ng tahimik at hindi na may malakas na ingay. At nagsimula na ang katahimikan.